Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril dalawampu't apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang unti-unting sumisikat ang araw sa Abril dalawampu't apat, pagtuunan mo ng pansin ang makulay na enerhiyang bumabalot sa iyong kapaligiran. Isa kang nilalang na likas ang kagalingan sa paglikha ng kahulugan mula sa katahimikan, parang isang musikero na kayang gumawa ng simponya mula sa payak na tunog. Ngunit sa araw na ito, higit sa lahat, binibigyan ka ng pagkakataon ng kalikasan at ng iyong espiritu na makinig hindi lamang sa tunog sa paligid mo, kundi sa alingawngaw ng mga ito sa iyong isipan. Ang bawat ingay, bulong, o katahimikan ay tila may sinasabi. Maaari mong mapansin na ang munting abala sa paligid, isang tahol ng aso, isang businang biglaang narinig, o isang hindi inaasahang tanong mula sa kaibigan, ay may dalang mas malalim na epekto sa iyong damdamin at pagkilos. Ito ay isang paanyaya para masdan mo ang iyong panloob na mundo, at tuklasin kung paanong ang panlabas na ingay ay nagpapakilos sa iyong mga iniisip at damdamin. Sa likod ng iyong palaging pagkabighani sa mundo, ngayon ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pagpili kung saan mo ilalaan ang iyong oras at kung kanino mo ito ibabahagi. Sa dami ng gustong pumasok sa iyong mundo, mahalaga na ikaw mismo ang pumili ng mga taong karapat-dapat sa iyong enerhiya at oras. Sa pagninilay, maaari mong mapagtanto kung sino talaga ang nagbibigay halaga sa iyo, at sino ang maaaring kailangan mo ng bitawan. Ang pagkilala rito ay hindi nangangahulugang pagsasara ng puso, kundi pagbibigay halaga sa iyong kapayapaan. Ang araw na ito ay nagsusumamo ng kapatawaran, hindi lamang para sa iba, kundi para sa iyong sarili rin. May mga pasaning matagal nang nakaimbak sa iyong dibdib, mga alaala ng pagkukulang, pagkakamali, o mga salitang hindi mo nasambit. Ngayon, hinihikayat ka ng kalikasan na pakawalan ito. Dahil sa pagbitaw, may bagong simula. Sa bawat patak ng luha ng kapatawaran ay may binhing tumutubo para sa bagong pag-asa. Habang ang kalikasan ay tila lumalambot sa araw na ito, ang iyong likas na imahinasyon ay tila umuusbong na parang ilog na muling pinuno ng ulan. Mapapansin mong ang iyong mga ideya ay dumadaloy na parang agos, hindi mo man ito planado, ngunit ang bawat ideya ay may saysay. Kaya't huwag mong pigilan ang sarili mong managinip o maglayag sa mundo ng imahinasyon. Ipagkatiwala mo ang iyong sarili sa iyong kutob at intuisyon, sapagkat ito ang magiging gabay mo sa mga desisyong kailangang gawin. Ang mga pangarap na tila dati imposible ay bigla na lamang nagiging malinaw, basta't bukas ang iyong puso sa posibilidad.
Sa mga simpleng bagay, tulad ng isang simpleng tanawin, isang kanta, o isang alaala, maaaring sumibol ang inspirasyong matagal mo nang inaasam. Sa paglalakbay mo sa buong araw, manatiling bukas ang iyong espiritu sa anumang anyo ng inspirasyon. Ikaw ay tagapagdala ng liwanag sa usapan, at ang iyong likas na kagalingan sa pakikipag-ugnayan ay maaaring maghatid ng pagbabago, hindi lamang sa iyong sarili, kundi sa mga taong nasa paligid mo. Sa bawat salitang iyong bibigkasin, maaaring may masimulang bagong ideya, bagong koneksyon, o bagong pag-asa. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na magsalita, magbahagi, at magtanong. Dahil sa pamamagitan ng iyong boses, mas makikilala mo pa ang sarili mong katotohanan. At sa kaliwanagan ng iyong damdamin, ang iyong mga likha at iniisip ay magiging ilaw na magdadala sa iyo sa mga hakbang patungo sa kabuuan ng iyong pagkatao. Sa mga usaping may kaugnayan sa emosyon, pinapaalalahanan kang paglaanan ng oras ang iyong sariling damdamin, ang mga hindi mo na ipapahayag, ang mga pagod na hindi mo maamin, at ang mga hinaing na kinikimkim mo sa loob. Habang palagi kang nandyan para sa iba, ngayon ay ikaw naman ang nangangailangan ng pag-unawa mula sa iyong sarili. Alamin mong pakinggan ang sarili mong tinig sa katahimikan. May kapayapaang hatid ang pagtanggap sa sariling mga sugat, at mula rito ay mas makakalikha ka ng puwang para sa pagmamahal, hindi lang para sa iba, kundi para rin sa iyong sarili. Sa aspeto ng karera, huwag mong baliwalain ang mga biglaang ideya na tila simpleng pangarap lang sa una. Maaring ito ang simula ng isang bagong proyekto o oportunidad na magdadala sa iyo sa bagong direksyon. Gamitin ang araw na ito para magsulat, magplano, o magsimula ng isang bagay na makabuluhan sa iyong paningin. Sa aspeto ng relasyon, alalahanin mong ang tunay na koneksyon ay hindi nasusukat sa dami ng oras na magkasama, kundi sa lalim ng pag-unawa sa isa't isa. Kung may taong mahalaga sa iyo na tila lumalayo, gamitin ang araw na ito para muling buuin ang tulay ng komunikasyon. Hindi mo kailangang pilitin ang lahat, ngunit ang sinserong pag-unawa ay may kakayahang muling magbigay buhay sa natutulog na ugnayan. Ang maswerteng kulay para sa iyo sa araw na ito ay bughaw, ang kulay ng katahimikan, kaisipan, at pagninilay. Suotin mo ito o isama sa iyong paligid upang mapanatili ang balanse ng iyong emosyon at pag-isip. Ang maswerteng numero mo ngayon ay pito at labing isa, mga bilang na sumisimbolo ng espiritual na paglalakbay at panloob na karunungan. Ang maswerteng gawain mo ay ang pagsusulat sa journal, isang tahimik na aktibidad na magbubukas ng pinto sa iyong damdamin at makakatulong sa iyong linawin ang mga ideya. Maglaan ng oras sa pagsusulat tungkol sa iyong nararamdaman, iniisip, at mga pangarap, kahit hindi mo ito ibahagi sa iba, mahalaga ito para sa iyong sariling pag-unawa. Bilang pangwakas, tandaan mong ang buhay ay isang pagsasayaw sa pagitan ng liwanag at dilim, ng sigla at katahimikan, ng galaw at pagninilay. Sa araw na ito, payapa kang inaalayan ng pagkakataon upang mas kilalanin ang iyong sarili, hindi lamang bilang isang tagapagbigay ng inspirasyon, kundi bilang isang tao na may sariling lalim at kahinaan.
Sa pagtanggap mo sa lahat ng bahagi ng iyong pagkatao, maging ito man ay kasayahan o lungkot, kalakasan o pagod, doon mo tunay na mahahanap ang iyong kapangyarihan. Huwag kang matakot manahimik, dahil sa katahimikan, naroon ang sagot. Huwag kang matakot sumulat, dahil sa pagsulat, nariyan ang paglaya. Huwag kang matakot magpatawad, dahil sa kapatawaran, naroon ang bagong pag-asa. Ang araw na ito ay hindi lamang basta karaniwang araw, ito ay isang paanyaya mula sa universo na maging mas malapit sa iyong sarili. Kaya't yakapin mo ito ng buong puso, buong damdamin, at buong tapang. Ito ang araw ng mas malalim na pagkilala, mas makabuluhang paglalakbay, at mas bukas na pagtanggap. Sa huli, ikaw rin ang makikinabang sa mga hakbang na gagawin mo ngayon, sapagkat ang lahat ng ito ay hakbang pabalik sa iyong pinakatunay na sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.